Ako pare ito, isa na nakatira ka sa kung nakatira ka sa crowded na lugar or ano nakapunta ka na sa Divisoria or sa palengke. Yung naglalakad kayo, alam niyo na ngang masikip, tapos may titignan siya na dun sa tindahan, hihinto sa gitna ng daan, putang ina mo.
Hmm. Hmm. Hihinto sa gitna ng daan tapos?
Tas dun siya "Magkano 'to?" Yung ganyan, yung ito, "Ay ito tignan mo 'to." Putang ina niyo tumabi kayo sa gilid.
Ah, oo. Eh, baka naman sobrang liit naman nung ano, nung daanan.
Kahit pa, ba't ka hahambalang sa gitna?
Hmm, okey.
Nakahambalang ka, eh, umusog kang konti, magbigay kang konting espasyo, siksikan na nga, eh. Yung talagang kung saan siya natapat dun humihinto pare. Puta, where I lay, eh, Bon Jovi ka ba?
Mm, ano Oo, parang nasa ano siguro siya, parang feeling niya nasa garden siya, nagtuturo lang.
Oo.
"Bigyan mo ako ng kamatis at saka diyan ng sampalok."
Di 'pag sana madalas yang mangyari halimbawa pumunta kayo dito sa Tutuban, 'yan gano'n, magpapasko pare yung sa mga gilid.
Anong profile nitong mga 'to, ano ba 'to, mga manang ano?
Mga nanay, <laughs> mga tiyahin.
Mm, oo.
"Ah, ito yung ano, eto maganda 'to bagay yan sa anak mo."
Sila nga sila.
Oh, 'di ba, putang ina niyo, wala akong pakialam. Umusog kayo, may mga papasok sa opisina. <chuckles> Tapos magugulat ka pa, magagalit pa sa'yo 'pag nadunggol mo, "Ay!
Oo. Marami ring
Ay!"
Mm.
Pare minsan gano'n kinakarte ko ng balikat ko, eh, pabang! Bibigyan ko ng isa.
Mm.
Na parang ano siya magugulat sila, "Ah! Ay sorry po, sorry po." Pwede ka naman mag-sorry pagkatapos, 'di ba?
Isang shoulder attack.
Hmm, sorry po, sorry po, sorry po. Nakakabwisit kasi yung gano'n pare, kasi isipin mo ayun nga tama yung sinabi mo.